Dito na po tayo ngayon sa Barangay Catimon at makakausap nga po natin si Punong Barangay ah, Martinez at nandito na rin po si Ginoong Wilson Domingo. Kap, ah, dumulog po kami dito sa inyong barangay, ang Radyo Natin Guimba, regarding po sa problema niya sa mga anak niya na nasa pangangalaga po ni Mister Wilson Domingo. Paano po yun, Kap? Ah, paano po natin masusolusyonan na mabalik po yung communication nitong ni Mister Domingo sa ni Ma'am Mayie?
Tiwala.
Bakit po nadamay yung mga bata? Eh, pinag-block niyo po siya at pati po yung mga bata, hindi niya na po nakakausap, nawalan po ng connection. Po yun. Siyempre.
Kasi po ma'am, eh, ayaw ko kasi yung makipag-video call sa ibang-ibang lalaki ma'am. Eh, ewan ko ma'am, eh, sabi naman niya na pinipilit naman niya na hindi totoo yung sinabi ni Michael.
Kasi ang O F W pare, kasi yung asawa ko naman matagal sa abroad, ganyan niya, ang iniisip lang niya talagang pamilya niya dito. Na siyempre, kumustahin. O, yun lang naman kaligayahan doon, yung pamilya dito. Alam mo sa Saudi, hindi nakakalabas ng O F W doon, minsan lang ata isang taon.
Opo.
Yung paglabas doon, hindi kagaya doon sa ibang bansa sa Hong Kong na oo, malaya tuwing linggo, nagkuhan sila.
Malaya.
Eh, kung ganyan, ang ginagawa mo, masakit talaga yung asawa mo na hindi mo pakausap yung anak niya.
Opo.
Dapat yung problema yung kay Vicente, eh huwag kang maniwala doon. Ay yung sa'yo, eh, parang nagseselos ka kasi yung punto mo.
Eh, sino mo ti managselos mo kasi hindi na kalay magbaga naman na
Oh, wala, mahal ka ng asawa mo. Ikaw, ikaw yung paniwalaan niya, hindi yun. Kaya gusto mo yun, hindi makakain yung asawa mo doon, hindi maka...
sinabi pa niya na kaliligo niya, nag-video call, nakasuot siya ng manipis.
Oh. Oh. Kaya kung di mo, di mo pakausap yung anak mo, mapilitan siyang kunin ang D S W yung mga anak mo. Yun ang totoo. Kasi minor de edad pa yung kuwan. Kaya ay ayusin mo, pakausap mo, tignan mo, maayos na yan, wala nang problema.
Pero Kap, ah, baka po pwedeng gumawa po kayo ng kasunduan ngayon. Ah, pwede po kayong gumawa ng kasunduan na pipirma po siya na hindi niya ibablock na si Ma'am Mayin at yung mga bata, kailangan tuloy-tuloy po ang connection.
Ma'am, kung pwede nang yung tagatampak na yon, uh, i-block, yun ang i-block niya, yung si asa, yung asawa niya para maayos. Kasi dapat dito lang kasi naman nakapokus kung saan-saan naman kasi nagtanong-tanong yun.
Opo. Opo, tama. Mag-message ka kay Ma'am Mayi.
Eh, Sige, ay, ayos na, Mami. Buksan ko na yung kan mo, yung
Hingi ka na ng sorry. Ayan.
Ay tuyak balay ni Kapitan Ruplo ta ibagak dagiti problema nga kuata ni bakit ko ke apanda ba- bastusan jay chat ke pati kito'y ubing ke maapektado ta yung block ko dan kahit dagay kas jay nga kwag kaubot kano kapaysuanan na ta ing dama, dinamag ko kini bakit ko aumot kano ti kapaysuanan na nga bid video call da tata madi makaturturog da alos mapamuryot di jayen ke kahit ko nga nga maayos mo ati problema apo. Ayan. Ayun lang po.